Iba't ibang uri ng twenty peso coin at ang isa nga po dito ay nagkakahalaga ng five thousand pesos mga ka-old coin buyer. Baka po meron kayo ng mga gantong klaseng twenty peso coin. I-check nyo pong mabuti ang inyong mga hawak na twenty peso coin dahil meron po akong hinahanap na rare at hard to find na twenty peso coin. Kung interesado ka po dito, unawain nyo pong maigi ang video mga ka-old coin buyer. Meron po ako ipapakita sa inyo na apat na klase ng twenty peso coin mga ka-old coin buyer. Kung mapapansin nyo po, ito po ay, kung titingnan nyo po, ito po ay common coin lamang. Ang una ko po ipapakita sa inyo ay ito pong year two thousand twenty na upper mint mark. Kung makikita nyo po yan, nasa taas po ang mint mark niyan mga ka-old coin buyer. At ang pangalawa po naman natin ipapakita ay yung year two thousand twenty na lower mint mark. Ayan po, tingnan nyo pong maigi yan. Ito pong isa ay upper, ito pong isa ay lower mint mark. Ayan po, twenty twenty po yan. At meron naman po tayong ipapakita dito na isang hard to find coin na twenty peso. Ito po yung twenty peso coin na may kwelyo. Marami pong nagsasabi na ito po ay may mataas na presyo. Ngunit ito pong may kwelyo na ito ay common coin lamang kung ito po ay year twenty twenty. Pero kung ito po ay year two thousand nineteen, napakaswerte nyo po kasi ito po ay bibilhin sa inyo sa halagang five thousand pesos. Opo, ang hinahanap ko po ay yung year two thousand nineteen na twenty peso coin, upper mint mark na may kwelyo. At yun nga po ay bibilhin ko sa inyo sa halagang five thousand pesos. Basta nga po year two thousand nineteen upper mint mark mga ka-old coin buyer. Yun po ang pinaka-rare at pinaka-hard to find sa twenty peso coin na ito. Kung mapapansin nyo po yan, marami po yan, kaya lang halos twenty twenty lahat. Ito pong hawak ko na ito ay error coin dahil meron siyang kwelyo, ngunit ito po ay year two thousand twenty lower mint mark. Ang hinahanap ko po ay yung two thousand nineteen upper mint mark na pwede kong bilhin sa halagang five thousand pesos. Yun po ang pinaka-rare na hard to find sa twenty peso coin na ito. Ayan po, madami po tayong twenty peso coin na yan, ngunit yung aking pong nabanggit ay hard to find.
na year two thousand nineteen. At ipapakita ko rin po sa inyo ang aking mga barya na patuloy ko pang binibili hanggang sa ngayon, mga ka-old coin buyer. At ito nga po ang five centimo na aking hinahanap, yung pong trial coin na year two thousand fourteen mga ka-old coin buyer. Yung ganyan pong klaseng trial coin, ayan po, yung nasa picture sa itaas. Yan po ay binibili ko sa halagang three thousand pesos na five centimo trial coin. Kung meron po kayo niyan, mag-message po kayo sa ating F B page, Old Coin Buyer. At ang pangalawa ko pong binibili ay yung five peso coin year two thousand six. Ito po yung B S P series na hard to find sa five peso coin year two thousand six po. Ito po ay nabili natin sa isa nating follower. Ito po ay year two thousand six mga ka-old coin buyer. Binibili po yan sa halagang two thousand pesos. five peso coin year two thousand six. At ang sumunod ko naman pong binibili ay ito pong ten peso coin year two thousand seven. Ito pong hawak ko na to ay year two thousand seven mga ka-old coin buyer. Isa rin po ito sa nabili natin sa halagang two thousand pesos. Baka po meron kayong mga gantong klaseng five peso coin, ten peso coin ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang two thousand pesos. Basta po tugma sa aking hinahanap na ten peso coin year two thousand seven at year two thousand nine mga ka-old coin buyer. At ito naman po mga commemorative coin na aking hawak, kagaya po nito. Kung meron po kayo nito ng mga naka-blister pack o yung mga brilliant uncirculated condition, yung mga hindi pa po nagsisirculate sa sirkulasyon, kung meron po kayo nito ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang five hundred hanggang one thousand pesos. Depende po yan sa kondisyon ng inyong hawak na barya. Kung yan po ay almost brilliant condition, bibilhin ko po yan sa inyo sa halagang five hundred pesos mga ka-old coin buyer. At ito naman po ang mga commemorative coin sa one peso. Ito po yung commemorative coin na Asian fifty. Limang klase po ang commemorative coin na ito. Kung meron po kayong isang set ng mga ganitong commemorative coin one peso, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang two thousand pesos. Basta po isang set nito na naka-blister pack ng mga brilliant condition, brilliant uncirculated. Yun po ang binibili ko sa mga commemorative coin na ito. Yun lamang po ang binibili ko sa mga nabanggit kong barya. Pero ang pinaka hard to find kong hinahanap ay yung pong twenty peso coin na year two thousand nineteen upper mint mark. At yun nga po ay bibilhin ko sa inyo sa halagang five thousand pesos. Kaya po ang mabuti pong i-check nyo po ang inyong mga hawak na mga twenty peso coin, mga ganitong klase.
At baka hawak nyo na ang mga hard to find na year two thousand nineteen upper mint mark mga ka-old coin buyer. Ayan po, tingnan nyo pong maigi yan, napakadami po nito. Meron pa dito. Ayan po. Kaya kung meron po kayo, mag-message po kayo sa ating F B page Old Coin Buyer at bibilhin ko po sa inyo sa mataas na halaga ang inyong mga twenty peso coin. Happy hunting po. Marami pong salamat.